Ang laki ng pasabog guys. Sigurado ako buong Pilipinas makakaramdam sa pagsabog na to. Si Liza Marcos at Presidente Marcos na hold sa Los Angeles Airport sa Amerika. Ito pala sila guys, nagbakasyon sa Amerika. Si First Lady at si Presidente, ang kasama nila ay si Speaker Romualdez at si Escudero.
Grabe. Dakpan rin.
At may isa pang tao na ang pangalan ay si Paolo Tantoco. Ito habang nagbabakasyon sila sa Amerika guys, namatay itong si Paolo Tantoco. Sa kadahilanan ng kanyang pagkamatay ay overdose. Namatay sa droga, na overdose sa droga. Ang masaklap pa nito guys, itong si Marcos, Liza at Presidente Marcos at si House Speaker at saka si Escudero, nakuhaan sila ng droga ng mga pulis ng taga-Amerika.
Grabe na yan
So nahold sila sa airport ng Los Angeles, hindi sila makakauwi ng Pilipinas hanggat hindi nila maayos itong problema na to. So maaga ang karma. <laughs> Nung nangyari kay tatay, na naiyak-iyak tayo, pero ngayon medyo nakaluwag-luwag na rin ako. Iwan ko lang yung iba. Ngayon guys, ang kwento pala nito, kaya biglaan nilang dinampot na kahit walang uh, kaukulang dokumento na damputin si Tatay Digong, sa kadahilanan pala nila guys, mapagtakpan itong krimen na nagawa nila at yung droga na nakuha sa kanila. Ang laking pasabog, di ba?
Grabe na yan, guys.
Karma Israel.
Nung hold pala rin, hold.
Kaya pala nila dinukot si Tatay Digong para ang issue na naman, mapokus na naman kay Tatay Digong. Matatalino. Pero ika nga, kahit, kahit anong talino mo, kung ang, ang panahon na, kung ang mundo na, o kung ang Diyos na ang hindi papayag sa iyong ginagawa, so talagang mabubulyaso talaga kahit anong gawin yung pagtakip nito. Sisingaw at sisingaw talaga. So good luck na lang sa inyo, First Lady Liza Marcos, Presidente Marcos, Speaker Romualdez at Escudero. Good luck sa inyong lahat. Sana makaligtas kayo sa kaso na isi, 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 isinasampa sa inyo sa Amerika. Good luck ha, galingan nyo. Wala na kayong katulong dyan. Amerika na yung kalaban nyo. <laughs> Pikat ninyo.